Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Ang mga pusa ay hindi nila matukoy ang hitsura ng tao. Sadyang wala silang pakialam kung ano ang hitsura nating mga tao. Sa halip ay mas nakilala nila tayo sa amoy at sa kanilang pakiramdam at mga tunog ng ating mga boses. Ang paningin ng isang pusa ay katulad ng isang taong bulag sa kulay. Ang tanging nakikita nila ay ang mga kulay ng asul at berde. Ngunit ang kulay pula at rosas ay maaaring nakakalito sa kanilang paningin. Ang mga mata ng isang pusa ay protektado, hindi lamang ng parehong mga uri ng mga talukap ng mata na mayroon ang mga tao, kundi pati na rin ng nictitating membrane na kung minsan ay tinatawag na ikatlong takip mata. Ang hugis ng mata ng pusa ay depende sa liwanag. Ang hugis ng pupil ng alagang pusa ay nagbabago mula sa vertical slit hanggang sa kaakit-akit na almond hanggang sa halos ganap na bilog. Tulad ng pagbubukas o pagsasara ng mga kurtina sa teatro, ang mga kalamnan sa magkabilang gilid ng pupil ng pusa ay bumubukas ng malawak na biyak o nagiging makitid. Ang mga bilog na pupil ng pusa ay nagbibigay ng magandang paningin sa araw at maaari silang malapit sa mga pinpoint upang maprotektahan ang mga sensitibong panloob na estruktura ng mga mata ng pusa mula sa sobrang liwanag. Hugis diamante naman ang mga mata ng pusa dahil ang mga pusa ay nocturnal at pinakaaktibo sa gabi.
Ito ay nagbibigay sa kanila ng malaking kalamangan kapag sila ay nangangaso. Nagagawa nilang buksan ang kanilang mga pupil ng napakalawak na nagbibigay daan sa kahit maliit na halaga ng liwanag sa kanilang mga mata upang makakita sila sa madilim na gabi. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!